Mahigit isang bilyong tao pa rin ang walang maasahan at abot-kayang kuryente, isang hadlang sa kalusugan, edukasyon at oportunidad sa buhay. Ipinapakita ng bagong ulat mula sa Schneider Electric na ang pinakamahusay na solusyon ay nagmumula sa synergies, pagsasama ng teknolohiya, polisiya, pananalapi at aksyon ng komunidad para mas mapalakas ang epekto. Nasa sentro ang microenergy systems at microgrids, kasama sa microenergy ang solar kits, home systems, baterya, at malilinis na kalan, maliliit na kagamitan na agad nakakatulong at nagpapabuti ng kalusugan. Ang microgrids ay mas malawak, lokal na network na pinapagana ng renewable energy at storage, pwedeng kumonekta sa pangunahing grid o gumana ng independyente, nagbibigay ng maaasahang kuryente. Pinakamainam ang mga solusyon kapag pinagsama sa suportadong polisiya, makabagong financing at lokal na pagmamay-ari. Tinitiyak ang disenyo na pinangungunahan ng komunidad na natutugunan ng sistema ang totoong pangangailangan, ang standard at modularity ay nagpapadali sa pagpapalawak at ang mga benepisyo ay umaabot sa klinika, paaralan, negosyo, at pagbabawas ng polusyon. May mga hamon pa rin mula sa mataas na paunang gastos hanggang sa regulasyon at maintenance. Ngunit tinutulungan ng Synergies itong malampasan sa pamamagitan ng pagsasama ng teknolohiya sa smart finance, reporma ng polisiya sa capacity building at digital tools sa pamamahala ng komunidad. Sama-sama, kayang punan ng microenergy at microgrids ang energy poverty gap. Sa tamang partnership, malinis, maasahan at abot-kayang kuryente para sa lahat ay hindi lang posible, malapit na rin ito.